Okay, hello everyone. So dito sa to ang uh, Swer two, Swer four pares nga guide update. So para sa itong September five, twenty twenty-three. Okay, so proceed ta sir. So ito slider na itong eight two eh. Then na ito ang one six slider man. So proceed ta, padayon lang ta no, laban lang. So pero kung nakakuha mo sa nine three sa ato ang uh, main vlog no sa Swer three. So kung if ever bet niyo to, pwede na to bit-biton yung tulo na to ka guide pair dito. So kuha atong nine two ug ang nine, uh, three nine na to dito man sir. <clears throat> Okay, so if ever bet gyud niyo, pwede ra to niyo dalon, ha? Okay, so hatag ta diri, balik so usara. Usa na to no, usa. Usa naman eh. Talong gyapon na tong kagahapon, ha? Muna to. Abi. Ano man na abi? Okay, mo kalimot pagsubay sa to ang three D nga guide man sir. Please check sa to ang three D and Swer three man sir. Okay? Kumanin nyo ha, subayin nyo to ang three D and Swer three nga guide update. So, congrats sa ato ang Swer three mo sir. So, sa ato ang five three seven no, rumble and seven four four target. Then community members nine four one rumble. Okay, so pa-join muna kayo sa itong W T Y C M, click lang join button mo sir para ma-update mo sa itong two kung everyday dito. So, basta hindi makaswerte ta sa main vlog and then makaswerte po ta sa ato ang Y C M. So, parehas ganiha. So, uh, makabawi kayo mga sir. Okay? So, swerte naman dito itong guide. <clears throat> And then, syempre, makalimot pag subay sa guide update ni Press Vlog, ha? So, proceed ta. So, palihog kog share man sir. Makalimot pag share palihog sa ato ang guide update karon ha. Palihog tag share din ha. Thank you kayo sa mag-share para uh, ma-share na to atong guide ha. <clears throat> Swerte lang yun atong guide mo sir. Okay, proceed ta. Pakishare ko palihog ha sa iyong timeline at ako sa mga site nga swerte sa content. Sa inyong pag-share din na mga sir kay uh, para ma-share na nato sa atong mga galana no, nga mahilig mag taya da lingaw-lingaw mo sir. Take note nga kung ganahan mo mabay lang so kung di nyo bet ay lang mo sir kay itong combination diri pa swerte ra gyud by sure atong kombi ha. So diri ta maguna sa atong pares mo sir. So pares ato gahapon kay bitbiton ra gyapon nato karon. Okay, dalon gyapon nato si twenty-two ten nato, ha? Okay, twenty-two na to, ten nato atong bitbiton. Mo-combine lang ta din ha mo sir og twelve one two.
zero two, twenty. twenty lang. Okay? Combine lang na nato mga sir. twenty-two to ten, combine ta mga sir. Sa one ug two, twelve, two ug zero, twenty. If ever bit niyo mga sir, pwede ra gyapon mo mo. Ah, twenty-two, twenty, twelve, ten. Ana, twenty-two, twelve, ten, twenty. Paswerte lang mga sir. Okay? Ay makalimot pagsubay sa to ang three D N A swerte mga sir ha. <clears throat> Okay, swer four ta. Okay, swer four na to mga sir, natay six, two, eight, and one. Okay? six, two, eight, and one mga sir. Ay makalimot pag-share palihog. So, bayan niya to ang uh, guide update ha, para sa three D and Swertres palihog. Kung di mo ma-update din na o di mo ma-notify sa to ang live or guide update mga sir. So, bayan lang nito ang F B page na to. Scroll na ng palihog, lantawa lang kung sa pizza ang gi-update na to. And the same sa to ang YouTube channel mga sir. So, di mo na mo-notify din ha. So, bayan lang niyo palihog kung everyday mo nag-subay sa to ang guide update ha. Okay, so dito sa to ang swer two. So, plastari lang na niyo mga sir. Pero kana dyan akong plastar ha. So, pwede ra niyo plastaran og one, uh, sa ba, six, uh, two, eight ba din na mga sir. Okay? Paswerte lang yun ha. Why siya itong kombi. Kana lang mo mabay mga sir. So, dito sa itong swer two. Swer two na to, bitbiton gyapon na to ang kagahapon na to nga i-slidean man ang atong eight two, no? So, naa siya sa three D nga guide nga nagkuha si nine two. So, ang atot bitbiton mga sir kay si one six. So, okay, na lang na to og one two five seven. Okay, so pwede ka po mo combine na na. one six five seven ang plastar, pwede mag one five six seven, baka five six or one seven. So, ang one seven all na to sa main vlog kaganiya no, sa three D na to, double may nilusot. Okay, so kung siya po sa nakalasto no, seven seven all na to. Okay, copy. So, ay makalimot pagsubay sa itong three D and Swerte guide mga sir, ha? Makalimot pag-share. So, bayan niyo ang guide update ni first vlog. So, thank you, thank you kayo. So, hope nga makaswerte ta sa ato ang Swertres swer four pares ug mga adlaw. Ay, karong adlaw para September five, okay, twenty twenty-three. So, shout out everyone. Thank you, thank you kayo. Please share.